Naman di diri sa among dapit nara oh, pero gaulan ganiha ning karon na pud gainit. Ting-ani na. Ting-ani na siya oh. Oh. Lipay na pud kay sila ani kay mo ani na pud sila, mga harvest na pud sila. Mm. Ting-ani pero dagom-dagom. Gadagom-dagom sa amo ang palibot. Ganiha sayo kay gaulan. Oh. Sayo kaayo. Ting-ani na gyud. Mm. Malipay na pod ang mga mag-uuma ani kay mabibo na pud ta. Katambok sa talong. Oh. Am taw ni gikan akong papa oh, akong papa. Oh, aha ka na siya gikan. Niinit. Ganiha kay kuan. Kalit rag ulan sayo kaayo. May gani kay human na tag hatod sa estudyante usa pa ni ulan. Init gyud. Mm. Haman ka gikan? Pa. Haman ni nanguha. Unsa man pungo nanguha ka dag munggos? Sus, pura buyag ang nangka, gatapok ang bunga. Uy, karon ako kita ani nga inani siya kadaghan. Oh, gatapok. Na to ara pa ay. Pura buyag daghan siya bunga ron. Kaluyan. Oh. So thank you for watching everyone. Bye-bye. Ting-ani na dire sa amo hapit. Bye. Mao ni among palibot.